Okay. Ulit lang. Okay, uh, magandang magandang umaga sa inyo mga ka-vlogs. So mag-aabono tayo ngayon ng ano, ng pakwan. So yan, uh, medyo medyo dinamo na siya. Yan, kuha mo ko. Yan, mag-aabono tayo ng pakwan ngayon for uh, twelve days or uh, fourteen days na ata. So yung iaabon natin yung triple uh, ano. Yan guys, triple uh, fourteen. Triple fourteen. sixteen uh, sixteen zero zero. Ah, triple fourteen to guys. Yan. So yung pag-apply nito guys. So isang lata siya ng sardinas. So kalahating uh, kalahating lata siya. Tapos sixteen liters na tubig. So yung madidiligan nito guys, uh, ano, nasa one hundred na puno. So bali sixteen liters, nasa one thousand five hundred na puno lahat. So yung pag-apply nito, lagay natin siya dito. Ito. Yan. Yan, lagyan natin siya ng tubig. Di-dissolve na natin siya dyan guys, no? Yan. Lagyan natin siya ng tubig.
Kinain.
So dagdagan natin siya guys. So gawin natin siyang isang puno dito. Isang puno dito sa lata. Isang liter. Ito, kapit dito. Then haluin natin siya. Yan.
And then magdadagdag tayo ng ano, Humic Plus. So soil conditioner siya guys. Makakadagdag to sa nutrients ng maibibigay ng uh, abono natin, ng fertilizer natin na organic, ah, inorganic. So ito, laloko natin siya ng organic. So Humic Plus para sa lahat to ng halaman na namumunga. So lagyan lang natin siya guys dito. So sixteen liters siya, isang kutsara. Yan. Humic Plus. So and then lagyan natin siya dito guys. Yan o. Oh. Nakita niyo nagkulay itim na siya. Haluin natin. Then haluin natin siya. So makakatulong din itong pataba. And then uh,
Ayan na kuya.
yan. Yan, makikita nyo guys, nag-itim na siya. Malakas ata ulan kahapon, no? Mm. Ibot ko dun. So yan guys, makikita nyo, nag-itim na yung ating uh, abono. Wala pala tayong dalang timba. So salinan lang natin tong lagayan ng ano, tubig para
Ay, si Kuya Puloy kasama.
para.
Kuya Puloy.
Doon ka na, wala doon.
Ha? Saan ba?
Meron mga dito sa bulsa ko.
Ay, nandun nga.
Sa bag?
Hindi, nandun sa motor. Naiwan ako.
Wala, wala sa motor.
Hello.
Wala daw?
Ano pala tagahawak ng tubig?
Nandun sa motor, sa may upuan.
What?
Doon sa may bukasan ng upuan.
Ah.
Dito, ayan.
Uwi ka na, kuya? Nandun si Kuya Noel?
So, dito. So yun guys. Kaya kameran muna ako. So isang puno, isang uh, isang puno dito sa ano, lata ng sardinas. Yan. And then dilig lang natin siya guys sa puno. So yan. Ito. Ito. So yun guys, uh, pag mag-a-apply kayo nito, every one week. So ito twelve, uh, two weeks na ito. Then sa susunod, after uh, one week ulit. Wala na. Okay.
Ito, kuya, oh. Ito po.
Doon mo, kamerahan mo ako ng ano. Dito ako. Kamerahan mo ako ng buo. Ito. Ito. Ayan.
Ito tayo. Ito. Layo-layo ka.